So mga idol, ari na ta di sa may La Paz mga idol, no. Kita ko yung pinaka antik nga train mga idol, no. So dire mo lang makita di sa may ano, dire mo makita sa may La Paz mga idol, no. Yung train nga antik mga idol, no. Aro. Uh, so mo nang pinakauna-unahan nga train mga idol, no. Yan, no. Kita sa yung train yan. So utod na lang ni, no. Wala na lawas. Do manananggal na. <laughs> Oh. Yan, no. Uh. So dire mo lang makita di sa may uh, Plaza Libertad, no. Yan. Mga antigo na ni mga idol, no. Antik na ni nga train, no. Mga antik na train. So wala ka tao-tao subong mga idol, no. Mga ubog ang mga tao subong. Mga lagaw-lagaw to di sa plaza, oh. Yan ang City Hall mga idol, oh. Uh, so Merry Christmas sa inyo mga idol. So laban sa inyo guro mga hangover. Patama kay kamo mga idol mag-inom, no. Ay mga idol, Iloilo City Hall mga idol. Yan. Ubog ko minyo ya, ako iya wala. Lagaw ako di oh. So tayo taway subong diyang Plaza Libertad, oh. Yan. So wala ka jogging-jogging di mga tao kay hangover sila. Yan. Bili niya yung uh, no. Uwe. Hangover guys sila nga idol. Ko gini hangover.
So yan na mga idol, no, mahapit na dali kay ano, masimba tanay diyo ah. Santa Teresita, ah, sa Santa Church. So yan na mga idol, Happy New Year sa inyo mga idol ah.
Hour later.
So mayong aga mga idol. Ah, January twenty twenty-five ta mga idol, no. So tapos lang New Year mga idol, ma bike-bike naman ta mga idol ah. So ang syudad sang Iloilo mga idol yo, taway. So puro ubog mga tao mga idol, no. So wala ka tao-tao mga idol. So puro na yung mga ang Uber mga idol, no. <laughs> So ay tayo nagpatama ka inom sang twenty twenty-four mga idol ah. Mga lagaw-lagaw tayo ato niya bike-bike ko. No, are si Bumblebee upod tao. So kita mo man ang Iloilo.